Oo nga, bawal nga sir eh. Bawal nga eh.
Bitawan niyo na po. Ilang beses na po kayo napagsabi, alam niyo naman bawal.
Sir, ngayon lang ako nag-parking, sir. Bitawan mo na sir, bitawan mo na.
Bitawan niyo muna. Bitawan niyo na. Sige na, bitawan niyo na.
Lampas talaga sa sidewalk yung mga pagpapark ng sasakyan dito. Katulad ng mga naglalakad na yan, oh, sa halip na didiretso siya, dadaan na lang sa kalsada at uh, posibleng uh, mahagip ng uh, sasakyan. Pagka gipit ang uh, sasakyan or hindi sapat yung haba ng, uh, or laki ng parking, ayan, ganyan ang gagawin nyo para hindi nahaharangan yung sidewalk at uh, malaya nang nakakalakad ang mga tao. Katulad niyan. Magmula sa EDSA, southbound, kumanan sa Scout Albano ang team. Ito nga Scout Albano ay isa sa mga alternate route dahil sa pagsasara ng uh, Kamuning flyover southbound. Ang oras ngayon ay uh, nine thirty ng umaga. Ito, pagtitikitan yung mga nakausli ang uh, puwitan o harapan ng mga sasakyan. So, andito tayo sa lugar ng uh, A B S C B N. Yan lugar na yan. So, makikita both side, ito yung mga sign na no parking. Kasama din natin ang uh, kapulisan. Bali, uh, kukumpiskahin na mga lamesa.
Alisin mo to, alisin mo yung ulam mo. Alisin mo yung ulam mo, alisin mo nga sir, alisin mo. Oo nga, bawal nga sir eh. Bawal nga eh.
Bitawan niyo na po. Ilang beses na po kayo napagsabi, alam niyo naman bawal.
Sir, ngayon lang ako nag-parking, sir. Bitawan mo na sir, bitawan mo na.
Bitawan niyo muna. Bitawan niyo na. Sige na, bitawan niyo na. Bakit? Parkingan to. Bangketa to. Hindi niyo pwedeng gawin tindahan. Parkingan po ng sasakyan yan. Meron po ba kayong permit? Binigyan po ba kayo ng permit dito?
Dito po kasi kami nangungupahan.
Opo, pero hindi po pagmamayari ng building ito. Sa gobyerno po ito. Meron po ba kayong permit para magtinda?
So natikitan dito nga isang sasakyan na nakausli ang uh, unahan. Dahil sa hanggang sa mga oras na ito ay uh, hindi pa lumalabas ang uh, may-ari. Kaya mahahatak na itong uh, isang sasakyan dahil sa halip na dito dadaan ng tao, dito na sa kalsada.
Sabi mo, hahatakin.
Kaya tawag na yung may-ari. Malayo, malayo yung pinuntahan. Meron din palang hahatakin dito sa kabila. Nasa kanto ng uh, Sergeant Esguerra saka Eugenio Lopez uh, Junior uh, Drive. Itong team. Yung isang uh, kotse dito natikitan at uh, pinalis. Ito lang ang mahahatak. Dahil hanggang sa ngayon ay uh, wala pa yung uh, or walang lumalabas na driver or may-ari. So dumating yung may-ari pero huli na. Yung sa kabila nahatak na pala. Kumaliwa ang team dito sa may uh, Tomas Morato Avenue. Itong uh, Tomas uh, Morato ay uh, kasama sa Mabuhay Lane. Yung nakaraang uh, video natin, uh, ito rin ang na-feature natin, yung kahabaan ng uh, Tomas Morato. Kumaliwa ang team dito sa may... Nako, hindi ko nakita itong uh, street. Nadaanan itong uh, isang uh, L three na nakapark mismo dito sa sidewalk. Ang ganda tignan pagka-aware na sila na hindi naharangan yung uh, sidewalk pag nagpa-park sila. Yung mga nadaanan natin, okay yung pagpa-park dahil uh, hindi nila nahaharangan yung sidewalk. Pero dito sa bandang uh, kaliwa, ito, wala nang madaanan ng tao dahil uh, gipit or uh, hindi sapat yung uh, slot parking dito sa building na ito. Mahahaba yung mga sasakyan hanggang dito yung ano, yung sidewalk. So labas yung gulong saka yung uh, unahan. So lahat ito matitikitan. Inuulit ko lang, dalawang klase ang uh, illegal parking. Isang uh, attended, saka isang unattended. Ang attended, yung uh, may driver mismo sa sasakyan, titikitan yon at uh, paalisin. Ang multa nun, isang libo. Ang isa naman, unattended. Ang unattended, yung iniwan lang ang sasakyan dito sa kahabaan ng uh, kalsada at naharangan ng sidewalk na walang driver. So ang multa nun, dalawang libo at posible pang mahatak ang sasakyan.
Ah, ito pala, hindi ko nabasa kanina. Scout Madriñan. Kanto ng Scout Torillo. Kanina nasa Tomas Morato tayo. Nahatak na yung uh, isa dahil uh, walang lumabas na driver. Kasi tingnan nyo ha, ito ha, pagka may mga driver andito may-ari, ayan, itong resulta. Kitang-kita yung sidewalk at pwede nang madaanan. Pwede naman palang uh, may atras ng sagad hanggang doon para lang magkaroon ng puwang ang mga dadaan ng mga tao dito. Ngayon itong uh, pick up na ito, tingnan natin ha, kung hanggang saan yung i-adjust. O ayan oh. Ang laki pa ng space dito para may orong. At uh, alam naman ng building na ito, tingnan nyo ang linya. Ay, sorry, sorry po. Ah, atras lang ako, atras lang ako. Wait lang ha. Ayan, ayaw ko maputol ang video eh. <laughs> Oh, hanggang dito oh. Ayan, putol. Ibig sabihin niyan, ito sidewalk na. Oh, naharangan na niya. Yung mga walang driver na lalabas dyan at uh, hindi maurong yung kanilang sasakyan para lumabas ng sidewalk, mahahatak. Ito yung pinakakanto, mahahatak na. Madami ang tow truck, hanggang doon may hinahatak po. Hahatakin na yung uh, Raptor or yung uh, pickup, saka ito, yung uh, puti. Punta natin doon sa unahan. Yung uh, may hinatak na kanina. Ito na yung nahatak dito. Ayun oh, okay yung pagpapark nun. So, lampas din ang puwit nito. Tingnan natin itong isa. Ito, lampas din sa sidewalk.
Kayo po si Bay Velez? Kuya, yung anak kinausap niyo kanina, bin, umalis na siya. Bakit may ticket siya?
Ma'am, sabi ko, umalis ka na kasi may ticket na yan para hindi ka na mag. Yun ang sinabi ko.
O, pa,
Katulad dun sa kabila, hanggang uh, dito lang yung, uh, yung linya. So, ibig sabihin, alam na sidewalk ito. O, hanggang doon, oh. So, ibig sabihin, hindi lalampas dito sa linya. O, ayan. Kapantay ng poste. So, lahat ng lalampas dito na kotse or uh, unahan or uh, puwitan, matitikitan, mahahatak, katulad nito na nakausli kanina ang puwitan.
Park para
Sa admin namin.
Balikan natin dito yung uh, hinatak at yung mga inayos. O yan, di ba? Ang ganda tignan. Kaya naman palang uh, ipasok at uh, hindi maharangan yung sidewalk. Ito naman, dahil uh, gipit doon sa may plant box, o yan ang pagpaparada niya. O, okay. Nawala na yung uh, pick up. Nandito pa rin ang team sa kahaba ng uh, Scout uh, Madriñan. Marami din dito. Dito tayo magsimula. Kukunan ko lang, sandali kuya. Kukunan ko lang. Lampas talaga sa sidewalk yung mga pagpapark ng uh, sasakyan dito. So lahat ng uh, mga sasakyan na ito, yung mga may driver, matitikitan at paalisin. Yung mga unattended na iniwan lang dito, matitikitan at uh, mahahatak. Katulad ng mga naglalakad na yan, oh, sa halip na didiretso siya, dadaan na lang sa kalsada at uh, posibleng uh, mahagip ng uh, sasakyan. Lahat ng uh, natikitan dito na may driver, so halos lahat ng kanilang dahilan ay uh, hindi pa sila aware dito sa mga pagpapark na nahaharangan yung uh, sidewalk.
Eh, sidewalk po kasi talaga 'yan, eh. Bawal po talaga 'yan.
Ah, okay.
Oo, 'yan para sa akin talaga bawal talaga sidewalk kasi kung maglalakad ka ta's dadaan ka ngayon dito, eh, may mabilis na sasakyan, delikado baka mabangga ka pa, 'di ba?
Tama. Maraming salamat.
Mali talaga 'yun kasi eto yung parang karapatan ng tao na paglalakad, eh. Mali talaga pag, ah, lalagyan 'to ng mga sasakyan. 'Yun ang para sa akin.
Salamat, sir.
Thank you, sir.
Pagka gipit ang uh, sasakyan or hindi sapat yung haba ng uh, or laki ng parking, ayan, ganyan ang gagawin nyo para hindi nahaharangan yung sidewalk at uh, malaya nang nakakalakad ang mga tao. Katulad niyan. Kaliwat kanan, maganda na yung pagpapark nila. O ito, may nakalabas na naman. Halos kalahati ang uh, labas ng sasakyan. So talagang uh, hindi sapat yung uh, parking uh, slot. Ano lang ito eh, pang uh, motorsiklo. Ayan oh.
So ito naman, iniwan lang dito sa kahabaan ng kalsada. Dumating na yung uh, may-ari nitong uh, kotse. Pero uh, hahatakin na. Tingnan nyo itong uh, Innova na ito. Talagang uh, nag-effort siya na isiksik talaga doon sa bangketa.